So yun na mga kalakas, no? Uh, babiyahe na naman tayo. Punta na naman tayo ng hardware para mabayaran natin yung ating uh, materialis. Mga kalakas, aakyat na tayo, no? Salamat kay uh, S G Sulayaw.
S G Solaya.
Yon.
Come get inside.
Yon. <laughs> Pinaka-the best talaga ito na English hero mga kalakas. Ayun, so pasok tayo.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from
Alright, good morning mga kalakas. Yan, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. So, for today's video pala mga kalakas, update natin yung ating job site dahil mahigit isang linggo pala tayong hindi nakapag-ikot dahil nandun tayo sa probinsya, no? So, yun. Shout out pala sa mga taga Negros sa aking lugar. Yan, see you soon uli. So, shout out kay Paring Boards at kay Nanay Rayot, Tatay Rayot. Salamat sa uh, suporta at pagtanggap niyo uli sa akin sa buhay bukid, no? So, the best, the best talaga yung mga Rayot family. Wala akong masabi. So, parang pangalawang pamilya ko na rin yung Rayot family, no? Kasi pag pumupunta tayo doon, asikasong asikaso tayo, para na rin akong anak ni Nanay Rayot at saka ni Tatay Rayot na pag umuwi sa probinsya, sa bahay, parang anak ang turing. So the best talaga. The best talaga si Nanay Rayot at saka si Tatay Rayot. So yun mga kalakas, abang-abang na lang sa video ko ngayong araw na to. At ito pala, mauna tayo sa Northeast Green Hills, no? Yan. So dito pa lang tayo sa Ortigas ngayon.
At binabaybay natin yung Ortigas Avenue. Uh, medyo traffic-traffic na dahil ang oras natin ay magna nine na, nine A M ng umaga. So yun mga kalakas, abang-abang na lang sa kaganapan mamaya. Alright, at dito na pala tayo mga kalakas sa loob ng Northeast Green Hills. Yan, so mapapansin nyo mga kalakas, same pa rin to sa dati ng aking video, no? Yung pagpasok natin dito. So update lang natin para malaman din ng iba yung hindi pa nakapanood sa ating video na dito tayo pumapasok. So, malapit lang to mga kalakas, dyan sa ano, yung gate na yan. Kaso lang hindi pwede yung mga ano dyan, sa mga homeowners lang. Yan. So titingnan natin mamaya mga kalakas kung makabidyo tayo sa loob, no? Dahil parang meeting yata ngayon o kahapon. So tama-tama, nandito si engineer. Kita ko yung motor niya.
So ito na po yung ating job site, no? Parang wala pa rin nagbago. So wala ang pala tayong gas. So ito na mga kalakas, no? Yung ating job site ay mayroon ng kisame. So, oy, good morning! Iyon, no? <laughs> Guwapo pa rin. <laughs> Walang pagbabago. <laughs> Wala. <laughs> So, dito pala si Buddy, no? Nagkabit na ng hampa. Malapit na talaga to. Morning, tay. Uh, shout out. <laughs> So, ating kwarto ay, yun, no? Puti na. Kunti na lang. So, dito, ayun, no? Uh, umpisa na silang topping. Shout out! At dito rin mga kla- ay, kaibigan, shout out! Good morning! Ah, walang shout out. Pinapawisan eh. So, yun, no? Maganda na. Yung ano. Ay! <coughs> So, may, may, may aso, may tao pala dito. Ayan, si Mang Edi. Topping pala kayo, no? Ha?
Tawag ka ng ano eh, ng pinakamalakas na
Na, tina, aka, ayan, so, ak, akala, akala ko ba di ayaw mo dito, de? De, akala ko ba ayaw mo dito?
Wala dito din.
Ha? Hmm. Tagawalis. So, yun, at marami na, marami ng pagbabago. Dahil yung mga tao dito ay mga bago na rin. Tayo sa ground floor, mga kalakas. Ah. Good morning. Good morning to.
Good morning, guys!
Iyon ah.
What's up mga kalakas? Kumusta ang Negros mga kalakas?
<laughs> Grabing init. Grabing init. So marami na pala dito.
Ito yung ating ground floor mga kalakas, no? Yan. Medyo marami na rin yung ating ano. Ayan. Mga kalakas, no? At dito tayo na naman sa Burgador Project. So hindi natin nabidyohan yung pagpunta natin dito dahil mainit. At nandito na yung inaantay natin na engineer, no? Sus, saan ka ba galing?
Mag-withdraw.
Ha? Nagdadaro? Ah, kumain ka? Ah. <laughs> So, yun. So, kailangan uh, ano natin mga kalakas na update natin yung ating job site dito sa Burgador. So, harap natin kamera mga kalakas. Mga kalakas, no? May marmol na siya. Ito yung ating uh, dingding, no? So, pwede na natin ito maisara yung ating kisame dahil may marmol na siya. So, dito, ayan, may nara na. So, yung ating kisame dito ay kulang pa sa gypsum board, no? Ayan. So, time check pala tayo, alauna. Oy, ang ilaw, good morning! Good morning, good morning! Mukhang kagigising lang, ah. Ha?
Yan talaga pag mga photo tanghali.
Ganon? Kagigising lang, ah. So, yun. At maya na tayo akyat sa taas mga kalakas. So, update natin dito. Ay, boss, good morning. Ah, good morning. Good afternoon na pala. Oo, nagkamali na naman tayo. Ang nangyari? <laughs> Shout out ay may backhoe daw, no? So, ito. Yun, no? Good morning! Oh, good afternoon na yata eh. Okay, tama? Ano, boss? O, ta, may, may helicopter kayo dyan, boss, ah. Ah, walang ganyan na. Pare-pares tayo magpainit.
Pasalubong, boss.
Ha?
Kamote wala.
Kam kamote? Wala. Bigat-bigat, no. Dadali, padali mo. Hindi nga ako nagkadala ng tuyo.
Piraso.
Hindi ako nagkadala ng tuyo dahil yung motor, grabe hassle.
Ano bong?
Ha? Ito, bayag, gusto mo?
Uh, alat yan!
Ha? So, yun mga kalakas, no? Ito yung mga marmol na ikakabit sa dingding, sa mga perimeter natin. Ah, uh, romblon yata to, no?
Oo, yari na boss yung kisame mo.
Ah, yari na. Ya yayariin pa.
Ulit ka na.
So, ayun. At update tayo sa likod. Ayun, no? Ayan sila pala yung nagkakabit ng marmol.
Hanggang taas yan, no? Yan. So, sa likod ay nagpabakho tayo, no? So, kita mo mga kalakas, no? Bira lang tayo mag-update. Pero tingnan nyo mga kalakas, oh. Ang ganda ng design ng marmol. Ayan. So, marmol po ito mga kalakas, no? Baka akala nyo painting. Ayan, marmol po ito siya. Ayan. Yung marmol, parang painting yung style niya. Ayan. Ganda. So, ito mga kalakas. Ayan. Ah, nakabitan na ng marmol. Kita mo mga kalakas, oh. Ah, mayroon na siyang simento, pero mayroon pang marmol na tripod. Ang kapal. Ayan. So, yung ating kisame ay okay na yan. At yung ating lupa dito ay nabakho na rin. So, yun. May ano na rin siya. So, gano'n na mga kalakas ang uh, job site natin dito sa Burgador, no? Uh, may pagbabago na rin. At malawak na yung ating ano, no? So, ano natin engineer dito. Mga Huwebes. Oo, kasi deliver. Bakit yung nirelease, ano lang, fifty? Hindi binuo. Ha? Inano, iniwan pa yung thirty plus. Ewan ko. So, yun. Uh, nag-usap lang kami, no? So, yun na mga kalakas, no? Uh, babiyahe na naman tayo. Punta na naman tayong hardware para mabayaran natin yung ating uh, materyales para sa Huwebes. Ma-deliver na. So, abang-abang na lang. So, yan na mga kalakas. Uh, punta na tayong hardware, no? So, grabe talaga, kainit. Uh, sana hindi na to magtagal ng init. Uh, ulan naman para na ano tayo, no? Kasi pag ganito kainit, grabe. Ang dami nang nangyari.
So buti dito sa New Manila mga kalakas, no? Mayroong mga puno siya. Kaya hindi gaanong init siya. Yan. Mayroong simbahan pa dito yung New Manila, oh. So yun mga kalakas, update tayo. Uh, malapit na tayo sa Petroni, no? Yan, talagang traffic talaga yung uh, stoplight ng Santolan mga kalakas, no? So labasan na kasi ngayon ng malalaking truck katulad nito, oh. Yan. Tapos yung mga kotse, labasan na rin. So dito na tayo sa ano, nandiyan na yung ating isang kaibigan. So iwan lang natin itong ating guante. Ito na tayo sa Petroni mga kalakas, no? Ito na yung ating kaibigan.
Okay.
Ayan, no?
Good afternoon.
Yan, salot na naman mga kay.
Thank you for coming in my office in Ultra Petroni.
<laughs> Wow, so kumpleto.
Go, get inside, get inside.
Iyon, so maglagay lang tayo mga kalakas, no?
Okay?
Mga kalakas, aakyat na tayo, no? Salamat kay uh, S G Sulayaw.
S G Solayo.
Yon.
Come get inside.
Iyon. <laughs> Pinaka-the best talaga itong mga English hero mga kalakas. Ayun, so pasok tayo. So ayan mga kalakas, no? Ah, pinaka English talaga si S G Sulayaw. Um, akyat tayo dito. Uh, dito mo makikita mga kalakas yung sample ng mga gypsum, uh, mga acoustic board, no? Tapos yung mga hard bricks.
Ito yung ating ano. Good afternoon.
Yes, sir. Yes. You're vlogging.
Hindi na naman ready. Ayan.
Ikaw pala yun, sir. Wala pa.
Na mga kalakas, no? Andito na yung ating bill. At babayaran na natin sa magandang cashier.
Sana all, maganda.
Ayun, no? So magbayad lang tayo mga kalakas.
Hello, vlog. Hello to my guy.
sixteen.
Hello guys, welcome to my life. Ay, charot. <laughs>
Hello vlog, welcome to my guys. Ganyan dapat.
Parang kulang.
Teka lang, baka may muta pa ako dyan. <laughs>
sixteen, uh, four hundred.
Uy, Che. Umayos ka dyan, Che.
Yan.
Kita ka.
Sa hiwagang salamin.
So ito na mga kalakas, no?
Hi, Miss Gemma.
Uh, bayaran natin yung ating bill.
Hello!
Ito na yung bag namin for Pasig.
one, two, four, five, six, seven, eight, nine, ten,
Dito na lang. Ikaw ba nagsasayang dito?
Yes.
So, yun na lang. Dalawang bag to.
sixteen, five.
Wala na ko isa.
Yan.
May Bulacan wala.
Wala, wala.
So, bayad tayo.
Thank you so much.
<laughs> Eh, ngayon lang tayo nagka-time eh. So, ayan na.
Dapat
Uh,
Pasaway ka eh.
kanina.
okay na yung ating payment. At kukunin na natin yung ating resibo.
Thank you for coming and come again.
Yan. Yun, no? Uh, salamat, salamat sa...
Take care, people.
Ayan. Maraming salamat.
<laughs> Bye-bye.
At yun, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye!
Ayun. So, <laughs> yan ang mga kalakas, no?
Nasama pa kami sa vlog.
Uh, tapos na tayo magbayad. So, kailangan na natin umuwi dahil grabe kainit ngayon. Uh, hindi ko alam kung ilang degree na dito sa Manila. So, parehas lang pala, kainit. Mga probinsya man o Manila. Parehas lang. Tostado yung utak. So, yun na mga kalakas. At lalabas na tayo. Pagbabayin lang natin itong ating kaibigang S G Sulayaw. Yun. So, ano? Okay na. At sal- salamat.
Thank you for coming.
Salamat ha. Salamat.
Thank you.
Yun. So, yun na mga kalakas. Hanggang dito na lang yung ating video ngayong araw na to. At napakainit. Kailangan na nating umuwi dahil ah, grabe napakainit. Hindi ko matiis. So, yun na mga kalakas. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Love you all.